Taas pa rin to, no?
Taas yung kabila. Mababa ito. Ito mababa. Ito na lang. Para pumantay ang tatlo. Ito mababa.
Pero tab tabingi pa rin to.
Nauuna yung ano. Nauuna yung ano. Mas mahaba yung tali nun. Kaya ganun.
Maiba pa yan pagka, ano, hindi ko alam yan pagkapasunod eh.
Ay kung pare-parehas ang web eh.
Iba-iba.
Eh, pabiling tubig.
Clean.
Wala na!
Ah, hindi pwedeng ganun. Dapat laging meron.
Doon, sa gilid.
Saan?
Nung ano,
Criminal water.
Hindi, okay na.
nawalis ko lang kahapon.
Sa gilid nitong ano?
Yes. Nawalis ko kahapon. Tinabi ko.
Sa rep? Be?
Sa freezer?
Yes. Yes.
Okay.
Testing na ating Roman shades. Ayan. Bagong kakilala kasi natin to. Yung contractor nito. Malayo pa siya, Valenzuela. So, bago niya kunin, gusto niya masiguradong pantay-pantay ang mga tuhugan. Yung mga tahi. Ayan. Tahi ng pabigat. Dati daw kasi meron siyang pinagawaan pagdating sa site, hindi pantay-pantay. Kaya pag hinila yung Roman shades, hindi pantay ang fold. So ayan, after checking, maayos naman. So, balot na natin at ipadala na sa kanya para matransfer na rin yung payment. Yan na lang hinihintay niya eh. <laughs>